Yan na siya. Oh. Yan, excited na ako manood. Ano kaya magiging aral yung makukuha natin sa panonoodran natin mamaya na sine. Punta, ngayon ay pupunta tayo ngayon sa Taroko Mall at manonood tayo doon. May palabas na Pinoy palabas movie, cinema. Dadagsay ng mga Pinoy ito, madami. Kaya puntahan natin kung ano yung makikita natin doon.
Madalas sa ano kami ngayon sa
Yan, nandito na tayo ngayon sa Taroko at punta tayo ngayon sa sinihan. So, pasok tayo dito. May daanan dito escalator, ipapasok doon sa gilid. Ayan. Check natin yan. Yung bibusyo na yon, yun na yon. Yung may hagdanan na mataas dyan, papunta dun sa taas. Yan. Pwede rin dumaan dyan, kaso lang mas matagal. Kaya dito na lang tayo dadaan. Papasokin natin yung sine. Kung tignan natin kung puno na o hindi pa. Mataas to eh. Sobrang taas kaya nakakalula rin. Nandito na tayo ngayon sa taas ng cinema. Yan, at tignan natin kung may available pa. Pasukin natin to kung may available pa. Um, hello mga kalakay, ay nandito tayo ngayon at nakabili na tayo ng ating ticket para sa ating panonood mamaya. Yan na siya. Oh. Yan, excited na ako manood. Ano kaya magiging aral yung makukuha natin sa panonoodran natin mamaya na sine ng Hello Love Again. <laughs> Hello Love Again. Ngayon ay ngayon ay nandito tayo ngayon sa food court at bumili tayo ng maiinom kasi doon sa sine, mahal yung soft drinks nila doon. Kaya dito na lang tayo bumili. forty-five lang siya yung isa. Pwede na. Habang nanonood tayo at inumin natin yung ano. Habang, habang nanonood tayo, may iinumin tayo mamaya. Uh, ngayon na nakuha na natin yung ating inumin natin manood ng sine mamaya. Kaya ayan, three thirty-five pa yung magsisimula yung ano eh. three thirty-five pa magsisimula yung yung sine. Kaya habang ano pa, mag-antay na lang tayo doon para hindi na tayo ano, mapagod kalalakad.
Uh, ngayon, nagsisimula na sila ng pamapasok. Maaga ngayon sila ng papasok, kaya ano, wala pang na tayo, tignan natin. Madilim. Saan tayo? Ngayon nandito na tayo sa loob. Yan, ang dami na. Dagsa ng mga tao dito. Yan, puro, puro mga Pinoy nandito. Sisilpian na. <laughs> Mga di makita, mga three thirty-five pa kasi yung magsisimula. Eh mamaya hindi na pwedeng mag-video eh. Kaya ayun, inaantay lang natin mag-umpisa. Um, hello mga kalakay, katapos lang natin nanood ng sine. Ang daming mga Pinoy. Puro mga Pinoy ang ano, karga ng sinihan. Kasi yung movies Pinoy. Kaya ayun, marami tayong nakilala, ay marami, maraming mga ano, marami, marami tayong natututunan lalo na sa ano, sa pag-P P R sa Canada at paano ba yung mga trabaho, paano ba, at huwag tayong mamili kung ano yung trabaho hanggat hindi pa tayo nagiging stable sa ating pagiging P R. Ayun, maswerte pa rin tayo kasi kahit papaano may natutunan tayo dun sa ating pinanood ngayon. At uh, kagaya ko ng mga O F W na nagsasakripisyo, lahat kakayanin para lang maibigay, may suporta nating minamahal sa Pilipinas. Kaya ayun, maganda siya. Worth it naman yung binayad natin kasi yun, yung pagmamahal, ayun, doon na lahat. Kaya tapos natin nanood ay pupunta na tayo sa ano, sa family store. Ay hindi pala, pagtapos natin manood, pupunta tayo ngayon sa sa ano, sa tawag dito. Uh, ngayon ay pupunta na naman tayo sa ano, sa Pinoy store at bibili tayo ng ating mga grocery sa isang buwan natin gagamitin. Ganun, ayun. Grabe pala ngayon, sobrang lamig. Paggabi na pala, bilis ng gumabi yung ngayon na. Palabas na tayo sa mall. Yan, ito yung mall. Lawak.
Taroko Mall. Tara na, punta na tayo sa Pinoy Store. Bibili tayo ng ating mabibili doon na pangangailangan natin pang araw-araw. Samahan niyo ako. Ngayon, nandito na tayo sa R G Supermarket. Ito yung mga bilihan ng Pinoy. Ayan. Yun, kukuha tayo ng isang Milo dito. Ang Milo nila dito is one sixty-nine. Yung kinukuha natin. Ayan. Akyat tayo sa taas. Ayun, nakapag-grocery na tayo. Hindi tayo nakapag-video sa loob kasi may music, makaka-copyright po tayo. Ito na po yung grocery natin. Ah, ang pang ano lang to. Ito alam ko kung aabot ng isang buwan. Yung mga kailangan lang, mga magic sarap, <laughs> ganyan. Saka Milo yung binibili ko, mga biscuit, ganyan. Kaya ayan, pauwi na tayo. Gabi na. Ang oras ay alas siyete na. Makakarating tayo doon mga alas otso na. Ayan, malapit na tayo sa train station para umuwi na tayo dun sa atin bahay. Sobrang lamig ngayon dito. Yung mga ginagawa ni nanay, oh. Para siyang hotdog. May milk din rin sila dito. Ito yung mga barbecue nila, oh. Sarap, ang bango. Kahit sobrang lamig, may milkshake din dito.
Halo-halo oh.
Ayan. <laughs> Yan yung sila, halo-halo nila. May mga munggo.
May yelo yan? May yelo?
Oo. Munggo. Saka,
fifty lang oh.
hindi masarap yan. Hindi, hindi masarap yung halo-halo nila.
Sa atin, walang gatas, di ba?
Oo.
Ayan, si Ethan naman. Dito tayo sa may ano, para kita si Ethan. Ay, it, ano yan eh, soup number five yan ah. three thirty.
Puro lawan eh. Yan lang oh. Tignan natin kung magkano na yan.
Ah.
Baka nasa isang daan na yan eh.
Di, may, masarap kasi may sabaw ngayon taglamig.
Yang, yang tang eh. Tara, antayin na lang natin doon.
Okay. Oh, saan tayo? Ano ka na?
Ikaw, saan tayo doon?
Doon. Amoy ano ah. May panghi dito. <laughs>
Okay na. O doon tayo, dyan tayo.
Ayan, order ni Ethan oh. Sa akin yata ito no.
O, sa'yo yan eh.
Oh, bukatan.
Okay na.
Eh, <laughs>